So, ayan guys, bumalik kami uli dito sa bahay, sa isang bahay sa MP Traders. Kasi, alam niyo naman guys, itong mga South Africa, yung mga Kenyan. So, lagi silang nirereklamo kasi lagi silang nag-aaway dito.
Ano, papasok ko na nakasapatos.
Ayan o, tingnan mo guys, so sinuntok nila yan guys.
Eh, para makapang ko yan, papasok ko naman nakasapatos.
Tapos nasira. Mga pasaway talaga guys sila. Ayun, wag daw akong pumasok kasi nilinis niya yung ano, yung room. Alam niyo guys, ang ginawa namin dito, isa tong malaking room, tapos ginawa namin 5 partition. Lahat yan, ginanyan namin. Para lang magkaroon tayo guys ng extra income. So minsan, sa ganito guys na pamamaraan, at least minsan nakakatulong ako sa ating mga kababayan. Minsan nakikitulog sila dito. So yung mga iba nating kababayan na wala minsan mapuntahan. So minsan, yun, dito ko sila pinapatulog pag may bakanteng kwarto. Tingnan nyo naman yan guys. So ayan. 'Di ba sinira nila. So tumawag na naman ako guys ng ano, ng carpenter para ayusin. Kasi nga guys, yung dati dito nakatira, ayun. Nag-aaway sila guys, nag-aaway sila. So syempre, tayo naman, kailangan natin ng mahabang pasensya sa kanila. So ayan. So kailangan guys dito sa Qatar, kung gusto ninyong magkaroon ng kagaya ng business or paupahan. So kailangan talaga guys asikasuhin din ninyo. Wag din ninyo talagang pabayaan na ano, na hindi ninyo kumbaga binibigyan ng atensyon ng mga complaint nila. Parang ganun din guys sa hotel, 'di ba? Pag sa hotel kapag may mga guest complaint, so kailangan mo talagang i-anticipate ang mga complaint ng guest. So ganun din guys ang ginagawa ko dito. Kaya lang minsan talaga guys, grabe yung mga South African, Arab. Minsan talagang mapapa ano ka talaga. Parang ang control mo mawawala. Guys, so minsan talaga mawawala yung pasensya mo sa kanila din. Pero 'di ba guys, gusto talaga natin kumita ng extra income. So kailangan mahabang pasensya natin pagdating sa mga tenant. So tingnan nyo guys yan. So ang ginawa ko na lang sa kanila guys, pinaalis ko na lang sila kaysa naman ang ibang mga tenant nagrereklamo sa kanila kasi nga sobrang maingay. Maingay sila. Parang wala silang pakialam guys sa mga katabi nilang room. So ang iba kasi dyan guys na nakatira, maaga ang work. Alam niyo naman guys ang mga South African. Diyos ko, parang wala yan sila guys ng mga pakialam kung may naiistorbo sila or what. Ayun.
So, ngayon may bagong tenant. So, kailangan natin guys na bigyan sila ng pansin, tulungan sila para, 'di ba? Para at least ano, wag na silang magreklamo. So ayan, ginawa ko guys na mag-pest control ako, tapos pinaayos ko yung pintuan nila. So ganito guys ang buhay abroad na talagang kailangan mo rin guys na magtrabaho para magkaroon talaga ng extra income. So pagkatapos nito guys, ayun, pupunta naman sa kabilang bahay, doon sa isang bahay na tinitirhan. So uuwi na kami pagkatapos nito. So ayan, nagsisipagdatingan na guys ang mga tenant kasi ano na dito, 5:30 na ng hapon. So ayun, nagsisipagdatingan na sila. Alam niyo ba minsan guys, ang ginagawa ko pa pag pumupunta ako rito, naglilinis pa ako guys ng mga toilet, ng mga ano siya, ng kusina. Kasi minsan talaga guys ang mga tenant, wala naman yan silang pakialam. So para lang guys na ma-maintain ko talaga yung linis ng bahay. Ako guys, nag-hands-on ako. Minsan parang nanghihinayang pa ako guys na kukuha pa ako ng cleaners, 25 per hour. QR yun. So pag sa Pilipinas yun, magkano rin? 450. So sayang pa guys, di ako na lang. Ako na lang gagawa. Minsan nga sabi nila sa akin, naku, bakit ikaw pa na ang linis mo dyan ng mga toilet, ang mga tenant mo naman dyan ng mga gumagamit. So hindi ko talaga guys matiis. So sa akin okay lang. Kagaya nga nito guys, oh, di ba? Bumalik ako. Buong ano guys, sala, pati mga koridor dyan guys, nilinis ko, nagwalis ako. Hanggang doon sa labas, winalisan ko. So parang feeling ko ngayon medyo malinis, tapos ayun, pinapaayos ko yung isang pintuan. So ganito talaga guys. So sa mga gusto yung magkaroon dyan ng flat, so kung gusto ninyong kumita ng konti, maintain nyo lang ang cleanliness number 1. Tsaka syempre yung pakikisama rin sa mga tenant para hindi palit ng palit. Tsaka kailangan mo rin talagang maging wise kasi minsan may mga tenant din talaga na tumatakas. Pero kasama na yan guys sa ano. Kasama na yan guys sa pagninegosyo. So ako guys, won't you believe nung pandemic guys dito? Pandemic, 5 na tenant guys ang tumakas. 7 months na hindi sila nakabayad. So nag-sacrifice talaga ako. So iniisip ko na lang talaga na Lord, okay lang. Buo pa yung kamay ko at paa ko. Makakapaghanap pa ako ng pera. So sa ganong mga paraan guys, minsan kasama talaga yan. So ayan. Yan din guys, lagi ko yung inuutusan din na pumunta rito. At least meron ako makatulong. Ganon talaga guys ang life dito sa abroad. Minsan may mga tao talagang nanluloko din. May mga tao rin naman talagang tapat sa'yo. Pero doon talaga guys sa pandemic na yun, ang dami ko talagang lost. Pero okay lang din yun guys. At least you know, alam mo naman, minsan mas maganda pa yung nakakatulong ka kaysa ikaw ang nanglalamang. So anyway guys, so thank you for watching. Thanks everyone. Bye-bye. See you in my next vlogs video. Bye-bye. Thank you.